Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon muli ay magpapandaw po ng Dragon Trap. Kasama po natin si Lakay. So bago tayo pumunta doon sa ating spot na pupuntahan, doon po sa lawa ay mag-prepare lang po ako. At magkape-kape muna tayo bago tayo pumunta. Para mamaya pagtapos natin doon sa pagpapandaw, diretso ulit tayo dito sa company para makapag-work pa tayo. So sasaglit lang po tayo doon. Sasamahan natin si Lakay Brian. Let's go! Samahan niyo po muli kami sa aming fishing adventure. Tara po! Ngayon po nandito na tayo sa spot na ating pagpapandawan. Yan, nandyan na rin po sila Lakay. Yan, nauna na sa tubig. Excited. Gawa ng <laughs> mainit ang panahon. <laughs> Iwan muna natin dito yung ating timba. Lusong na rin tayo kasi mainit. Masarap daw yung tubig, sabi ni Lakay. Ay, oh, sarap ka ng tubig. <laughs> Sarap ng tubig. Oh. Meron nagparamdam. Mukhang may nagparamdam nga. Marami kaya nahuli. Blue crab meron. Oh, yan na, meron na. Dito tayo nakahuli nung nakaraan ng sobrang dami. Yung sinabi natin na pinakamaraming nahuli. Dito sa pader yan, binalikan natin. Ah, malalim pala dyan, Lakay. Oh, ang daming butas. Ang daming butas sa ilalim. Ang <laughs> lalalim ng butas ah.
Malalim dyan.
Ayan na. Meron kaya dyan sa dulo ngayon?
Parang hindi nagparamdam ah.
Hindi nagparamdam.
Oh, parang
Parang iba yung pakiramdam ko kasi kanina eh. <laughs>
meron dito.
Meron? Meron yan. <laughs> Importante may huli, hindi masisiro. Angat mo. Oo, ang dami. Puh! Ang dami pa rin. Ayun oh.
Tuloy yan.
Oh.
Lahat yan naman.
Tilapia at saka mga bunog. O biya. Ang dami. Puh.
Top day.
Mahapdi. Kasing hapdi ng pagmamahal niya sa'yo. <laughs> Hatakin na natin dito sa gilid. Oh, may bato dito. Ay, sako. Yan. Tanggalin lang nila yung tali para maisalansa natin dito sa gilid kasi mabigat tong bato. Ayun oh. O yung semento na ginawang pabigat. Ayos. Yun, okay na. Dali natin dito sa tabi. Dahil dito namin papandawin. Tatlo agad. Ayun. Meron na daw doon. Yan, tabi muna natin to.
Dahil ito ay marami rin nahuli. Oh, ayun oh, nasa dulo. Ayun oh, may blue crab po dito. Ayun oh. Ayun yung target natin eh. Puntahan pa natin yung iba. Maraming. Ayun. Sinisid na. Ano yan?
Ulo.
Bunog.
Oh.
Asan?
Wala marami. Daming dito.
Yun, may mga blue crab tsaka biya. Oh.
Ano to? Ang dami.
Ang dami.
Dito sa paa ko. Sa butas. Ang dami.
Ibig sabihin, dyan rin namamahay yung mga ano, bunog o biya sa mga butas.
Ito
Nararamdaman mo, natatapakan mo?
Oh.
Natatapakan niya na lang yung mga blue crab. Ay, blue crab yung <laughs> biya. Ayun oh, ang dami. Ang dami na naman.
Parang ano,
Salansalin na natin.
anak ng tilapia.
Anak ng tilapia yung mga nahuli. <laughs> Wala yung malalaki. Yan, salansalin muna natin bago natin ilagay dun sa gilid. Marami yan.
Oh.
Wow, ang dami. Wait lang. <laughs> Wait lang guys. Ayan oh, ang dami rin ito. Pero yung nandun daw mas marami. <laughs> Ayan. Pagilid muna natin to. Ito marami rin nahuli oh. Diyan muna yan. Ayun na, sinisid na. Ba't may laman yung plastic na yan?
Eh, hindi mahuli oh.
<laughs> Parang mas maganda pa magdala dito, ano?
Oh.
May laman yung plastic.
Oh.
Grabe ah, may laman yung plastic na basura ng bunog. Ang dami oh. Wow! Woo! Jackpot na naman! <laughs> Ayan oh. May patay na isda. Kinain niya ng crabs. Kaya ganyan.
Eh.
Nasa plastic. Kunin natin yung plastic. Yan na, dinukot na. Ayan oh, ang dami oh. Salinsalin natin. Woo! Jackpot! Woo! Yan, salansanin na natin dito oh. Grabe, ang dami pa rin.
Dami kaya.
Ang dami pa rin. Diyan lakay, marami.
Meron. Dami.
Salansanin na natin. Dito pa rin yan sa gilid ng pader.
Oh.
Yan. Wow!
Oh.
Oh, ang dami ah.
Dami ni.
<laughs> Isang kilo mahigit agad yung hawak mo ah.
Oh.
Ayun, dami lang ito lakay. Oh. <laughs> Ang dami oh. Punong-puno. <laughs>
Ang daming ano, biyak.
Biya. Yan, salansanan natin.
Doon sa ano, gilid.
Bali, tatlong trap lang po ito. So, napandaw na natin tong tatlong trap. Ngayon naman, tanggal tayo ng huli. Parang mas gusto nila yung mga bagong trap, no?
Piso din.
Mabango. <laughs> Yun, jackpot na naman. Marami pa rin dito. <clears throat> Oops. Oh. Saan yung timba? Kunin natin yung timba. Unahin natin dyan. Yun. Kunin lang natin yung timba. Yan na po, binuhos na. Oh, ang dami. Anuhan sila eh. Dito nga natin para maharangan. Oops. Tatakas pa. Oh, dalawa agad. Two down. Lagyan na natin sa ating timba. Balik na natin muna yung tilapia. Tapos tsaka tayo magdakot ng biya. Oo. Dakot lang ng dakot. Oh, ang dami. <laughs> Sarap dumakot pag ganyan ang huli. Balik na natin yung maliliit na tilapia para hindi na natin madakot. Oo. Dakot-dakot lang. Kukunti lang ang tilapia dito. Karamihan ay biya. Oops. <laughs> Sarap dumakot. Ha? Oo, marami. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Balik natin mga tilapiyang maliliit. Yan. Sige, buhos muna dito. Sama-sama na. Ayan oh. Sarap oh. Oh. Separate na natin maliliit na tilapia. Ayan.
Na.
Sige.
Yan na.
Ayan na, mas marami pa yan. Oo. Ang dami. May patay na isda. Kinain po yan ng alimango. Ay, alimasag.
Pinatay nila.
Pinatay nila. Ayan oh. <laughs> Sinipit ako ng alimasag ah. Oh! <laughs> Ang dami guys oh. Kalat. Ayan oh. Yung mga tilapiyang nasasama. Ayan.
Marami.
Ayan oh.
Yung kunin ko yung apat doon.
Oo.
Tapos
Balik na natin maliliit.
dito ko ilalagay.
Oo.
Sa gilid ng riprap.
Diyan nga maganda. Para makahuli lahat. Para dakot-dakot na lang tayo guys. Tanggalin natin maliliit na tilapia. Balik na natin. Oo. Oo.
Marami kasi maliliit na ano eh, na tilapia, kaya kailangan natin pilian.
Sayang.
Sayang eh. Oh. Pilian natin oh.
Marami agad.
Ayan. Marami na. <laughs> Hindi ang problema pag marami, no.
Pa lang yan.
Isa pa lang. Ayan oh.
Tapos yung mga katuto, parang iragsak na.
Oo.
Iya.
Yan oh.
Ya, ito di bakit mo.
Ayan.
Ipon dito.
Ibon.
Ipon. Ay, yun, up, up, up na.
Ipon. Oo. Ito po, nagtago pa sila oh. Tulungan na kami nila kay. At talagang mahirap magdakot. Dahil
So, masarap kilawin talaga tilapia.
oo, yung maliliit na tilapia, no. Sarap. Tilapia yung hipon.
Tilapia.
<laughs> Sige.
Matamis.
Oh, kinakain niya yung maliliit na tilapia. Oh, isang trap pa lang yan pero dami na.
Matamis tapos. Matamis.
<laughs> Matamis-tamis. Ito po, ang dami pang tilapia niyan.
Medyo
Ay, tilapia. Yung blue crab.
mapait lang.
Medyo oo ah, pati laman loob eh.
Oh. Sarap eh. Matamis.
Sarap niyan. Ito pa oh. Blue crab oh. Oh, dalawa agad. Tatlo oh. Lagyan na natin tong iba. Madulas man. Hindi tayo nakapagdala ng guantes na naman. Para mabilis sana.
Ano, magkano ba yung ano, isang
Oh.
guante?
Ang dami oh. Mura lang yon. Nakalimutan lang lagi. <laughs> Nakakalimutan lang lagi. Maganda yung tela, makapit. Okay, yung ano ya, yung rubber.
Rubber ah.
Oh, ay ano. Yung goma. Tapos ito balik na natin ito maliliit. Yan. Yan pa oh. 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 Pangalawang trap na po yan. Nauna yung unang bulsa na. Bali, pangatlong bulsa na po yung nakuha natin. O tatlong bulsa na. Ito yung pang-apat na bulsa sa pangalawang trap. Yung balik natin yung mga tilapia. Hindi na natin ibalik oh. Puh. Mahangin na rin.
Sarap eh.
Sarap ng hangin.
Sarap matulog.
<laughs> Sarap matulog. Sarap.
Bye!
Mapait. <laughs> Oo.
Sarap dumakot. <laughs>
Hmm? Oh, pa ito. Parang isda ng dagat lang oh.
Oo, alat naman yan eh. Ayan. Kaya masarap ano, kainin.
Buhay kilaw.
Boy kilaw. Masarap lang nga, kahit ano lang eh, suka lang.
Suka.
Kahit di mo ibabad, basta may sawsawang kang suka.
Oo, ito.
Oo.
Sarap yan ah.
Oo. Suka.
Mahal to pag ano, ibenta mo.
Oo.
Pang ano sa dagat. Sa fish pan.
Fish pan. Oo.
400 ang kilo sa amin eh.
Oo.
Nagpabila ako 6 na kilo.
Ayos ah.
Pinalagyan ko yung ano namin.
Fish pan.
Oo.
May fish pan din pala kayo sa Pilipinas. Yan na po yung pangalawa. Ah, pangatlo. Pangatlong trap. Alright. Wagwag na yan.
Kunti lang to.
Ito, konti-konti. At least meron pa rin. Blue crab. Ito ang target natin, oh, blue crab. Balik na natin yung maliliit. Oo. Balik na natin yung maliliit. Dito sa isa, wala masyado. Parang doon nga sila malapit sa pader, no.
Oo.
Parang maganda pael nga. Pag ganyan, no. Pael siya. Mas marami talaga doon sa gilid ng pader, malapit. Kumpara dito. Whew, thank you Lord. <laughs> Marami na namang nahuli. Pagkatapos po namin tanggalan na ng huli, yan, babalik ulit para mapandaw ulit sa mga susunod na araw. After 3 days siguro or 4 days. Yan, depende kung kailan available.
Depende pag pagparamdam na ano, marami.
Pag nagparamdam sa panaginip.
Oo.
<laughs> Papandawin ulit. Yan.
Girly.
Kanina anong pakiramdam mo?
Meron.
Nanaginip ka yata eh. Oh, ang dami oh.
Walang ano.
May patay din na isda. Yun, balik na natin yung maliliit na tilapia. Yan. Habang nag-ayos sila kayo ng trap. Yan.
Yung ko na ilatag sa batuhan ay sa
Sa may gilid ng pader. Oo nga, mas maganda doon. Ipael mo.
hindi lang ko. Ano yung
Mas marami doon sa dulo eh. Ayan. Ayun. Ah.
na
Wala na to. Ito to.
pangkilaw sa ano.
Oh. Maliliit yan.
Sa kinikilaw namin eh. Pang pinapaitan pwede to. Eh si ano?
Oo, pwede. Ay, sa susunod nga. Parang gusto kong...
Ito yung maliliit.
Oo.
Ilinta mo.
Oo.
Ito na po yung mga nahuli sa tatlong dragon trap. Ayan. Pinakamarami po ulit ang biya. Parang nasa 7 ulit kilos to lakay.
Nung bali 10 lahat yun.
Yung nahuli natin nung nakaraan? 10 kilo? Mga 7 kilos to guys. Mas marami nung nakaraan pero marami pa rin ito. Mga nasa 7 kilos. Kasi nung nakaraan naka-10 daw kami, sabi nila kay. Hindi na kasi rin natin masyadong kinilo pa. Yun oh, dami. 7 kilos ulit siguro to. Ubos na yung biya mo. Nabenta lahat.
Ay, isa na lang.
Oo. Ayos ah. <laughs> Nabenta lahat po yung biya, yung nakuha nung nakaraan. Ayos. Oh, thank you Lord sa mabiyayang araw. Kalating timba na naman na blue crab tsaka biya. Marami na naman tayong biyaya. Tapos si Lakay, ayun, nilusong niya po yung isang trap. Tulungan natin. Balik ulit natin to para makahuli pa sa susunod. Whew, thank you Lord, mabiyaya na naman ang araw natin ngayon. Ganyan po kabiyaya, sipag at tiyaga lang dito sa ibang bansa. Lalong lalo na at may mga spot na ganito, pwedeng pwede nating latagan. Ha? Oo, ang dami daw pong mga butas doon na malalaki. Malalalim. Pinagbabahayan po yan ng isda. Gaya nung naapakan natin kanina. Whew, sarap maligo. Habang tayo'y naglalatag, ligo-ligo tayo tapos pahangin na rin. <laughs> Magpa-refresh. Tama-tama may mga sugat tayo. Pwedeng gumaling dito. Ayun.
<laughs> Masakit yun.
Mas maalat dito guys kumpara sa tabang. Kumbaga mas lamang yung alat.
Talaga ang ano to?
Oo.
Dagat.
Dagat. Nakakabilib nga yung mga tilapia nabubuhay dito eh. O sadyang tilapia dagat lang yung mga yon. Tamang-tama para mawala ang bakterya sa ating katawan. Maligo tayo sa tubig alat. Woo! Maalat. Ayun na, sinisid na. Hindi tayo makasisid at ano eh, may salamin eh.
Ano ko no?
Ayun, so let's go. Uwi na rin tayo. Tapos na rin tayong magtampi-tampisaw. Habang kami nagkukwentuhan nila kay. Ayan. Yung dragon trap na ilatag na rin lahat. Let's go. Ahon na tayo. Linaw ng tubig. <laughs> Kitang-kita yung ilalim talaga. Oh.
Whew. Let's go! Thank you Lord sa mabiyayang araw. Baka hindi na rin tayo makasama sa dorm nila Lakay. Oh, sige. Yan. Dahil mamaya ay may pasok pa rin ako. Kailangan kong bumalik agad sa company. Tara na, Lakay.
Oo. Maapa ka na. Daming isda.
Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Magluto naman po tayo ngayon ng ating pang-ulam. Nag-request po yung ating mga kadorm o mga kaibigan. Yan. Magluto daw tayo ng paksiw na biya. Yan. Gusto po nila. Parang nag-crave sila. <laughs> Kaya ngayon magluto tayo. Unahin na natin tong ating siling berde. Yan. Gusto ko po kasi ito durog pagka nagpapaksiw tayo. Tapos yung ating bawang sibuyas tsaka luya. Yan, pinagsama-sama na po natin. Yan. Lagyan natin sa ilalim. Magtira tayo konti pang toppings. Yan. Tapos tsaka natin ilagay yung ating biya o bunog o bukto sa Ilocano. Yan. Sa inyo po, anong tawag nito sa inyong lugar? Yan. Marami po yan. Meron pa tayong tinira sa rep para sa mga susunod na araw, iprito-prito natin. Masarap din kasi ito iprito. Tapos yung ating ingredients na iba, itoppings na po natin. Yan. Yung ating paminta. Lahat na po natin yung isang sachet. Maglagay din tayo ng asin. Yung pampaalat natin. Maglagay po tayo ng mantika kahit konti lang. Pampabalance ba? At ang pinakahuli, ang ating suka. Tansyahan lang ito. Hindi na tayo maglalagay ng tubig. Suka na lang. Yan. Ayos na yan. Pero tamang-tama lang yung ating suka. Simpleng luto. Yun, so naisalang na po natin. Lutuin lang natin ito sa mahinang apoy. Ngayon po ay kain na tayo. Nakaluto na po tayo. Yan po yung ating paksiw na biya. Bago po tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa nahuli namin na isda. Maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw at sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aking physical na pangangatawan ng kalakasan. At ganun din po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo.
Saluhan niyo po ako ngayon sa ating pagkain. Kamayin na natin yan. <laughs> Magkamay po tayo ngayon. Biya. Bunga ng biyaya ng lawa. Kain po. Sarap. Nagutom. Muli, maraming salamat po sa inyong palaging pagsama sa ating ginagawang fishing adventure. Thank you po sa inyo lahat. Sarap ng biya. Woo, thank you Lord. Nakarami na naman po kami ni Lakay. Yung iba po ay binenta na ni Lakay Brian sa ating mga kababayan. The best. Ang sarap papakin. Kain na rin po kayo dyan. Sabayan niyo po ako. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain.